So, ano na mga dipungal? Sumahod ka na ba? Ako, hindi pa. <laughs> Pinangutang ko lang kasi yung pinambili ko dito, wag kayong ano dyan. Sayang din kasi, baka maubusan ako ng size. <laughs> Charot. Pero kung sumahod ka naman na, total eh, katapusan na. Ay Diyos ko, wag mo nang palampasin ito. Parang ako, kaya tignan nyo oh, kahit ang init-init eh, lumuwas ako papuntang Dammam. <laughs> Saka na yung padala. Unahin mo rin sarili mo paminsan-minsan. Uy, kasi paano ba naman? Sakto sa sahod. Dahil nakasale ang original Crocs outlet dito sa may Centro Plaza Dammam. Simula ngayon hanggang Sabado, June one. Kaya kahit ang init-init ng panahon, ayan, lumuwas ako ng di oras. Madali lang ito hanapin. Malapit lang sa may Darin Mall dito sa Dammam. Yung eksaktong location, huwag kayo mag-alala, ilagay ko sa comment section. Ngayon, andito na ako sa may Centro Plaza. Ayan, oh, may tamimi din pala dito. So, pagdating mo dito, kita mo na agad yung Crocs outlet kasi nasa bungad lang siya. Tara na, pasok na tayo at na-excite na ako makita yung, ano ba yan? May mga babaeng dumadaan. So, take to tayo, ano? So, ayan, kitang-kita nyo naman, naka-super sale ngayon ng Crocs. Nagre-range from ninety-nine up to one hundred forty-nine. Yung majority sa mga items nila. So, pasok na tayo para makita na natin yung mga designs nila kung magaganda ba. O, ano pa natin mo dyan? Tara na. Ay, ang daming pagpipilian. Diyos ko, nakakatem. Ito yung mga sale na ipapangutang mo talaga eh, kung wala ka pang sahod. <laughs> Iba-ibang designs, may mga step-ins, slippers, ang dami ding mga pambata. Syempre, meron ding pang-adult. Pero ang kagandahan dito guys, yung mga designs nila, mostly pang unisex. So, pili lang kayo dyan ano, kung ano magustuhan nyo, tapos punta kayo dito. At ako'y magtitingin-tingin na rin ng mga susukatin ko. <laughs> Nang agaw pansin kasi sa akin itong mga kulay pink at beige nila na mga design. Dati siyang two ninety-nine, ngayon one forty-nine na lang. Halos fifty percent off na. Kaya kumuha ako hindi para bilhin, kundi para sukatin. <laughs> Ang cute ng pink guys pagsukat ko. Tapos may mga design pa siya ng mga buckles ba tawag dyan, na napapalitan kasi nagbebenta din sila niyan dito eh. Sinubukan kong tanggalin yung medyas ko para mas makita ko yung reflection niya sa balat kung nakakaputi ba. Kaso parang nagmukha naman akong punong kahoy o gatin eh. <laughs> Kaya nung pagsukat ko nung puti eh, binalik ko na lang yung medyas ko. Oy. <laughs> Uy, ang ganda rin ng beige, no? Nakakaloka, ang hirap tuloy mamili. Maghanap pa nga ako ng ibang mga susukatin. Kasi ang dami pang mga design dito magaganda, oh. Tig one forty-nine lang din, oh. So, isukat ko tong parang nabuhusan ng pintura. Tapos ito kasi gusto ko yung design niya na parang may sapatos ng kabayo. <laughs> Tapos may mga diamonds. Sama ko na rin tong ano, pang sundalo na kulay. <laughs> Tapos ito kasi mahal yung original price niya, oh. Dating three fifty-nine, ngayon one forty-nine na lang. Oh, diba? Sinukat kong una yung parang napinturahan ng puti. Ang gaan niya sa paa, Diyos ko. Kaya tignan nyo, oh, nung kinabayo ko siya, muntikan ko nang masira. <laughs> Sukat ko naman tong pangsunda. Ay, ano ba ito? Ba't di ko makita? Uy, may nakaharang te. <laughs> Alam nang nagbablog eh. Di ko kayo i-promote. Sige, charot. <laughs> So, di ko siya masyadong bet. Parang may lumot yung pako.
<laughs> Ito namang light green na may kamahalan yung original price. Ang ganda din. Bet ko to, kaso parang dumihin lang. O tama na, andyan na siya. Baka maabutan pa niya akong nangangabayo eh. Isipin niya nababaliw ako. <laughs> O so paano ko isusukat tong isa, nakaharang ka na naman? Hmm? Maganda rin tong parang step in na puti, guys. Maganda siya panlakad-lakad habang nasa farm ka. <laughs> Lumaki kasi ako sa farm, kaya tignan nyo, oh, padila-dila ako. <laughs> Charot. So, okay na yan, ano? Ligpit ko lang tong mga kalat ko, baka pagalitan na ako. Di pa naman ako bibili. <laughs> Basta ang dami pang mga magagandang design dito at mga kulay, guys. Kaya punta na kayo. Pati yung mga classic styles nila naka-sale din. one forty-nine na lang. Kaya ano pa inaantay nyo? Eh, tara na dito eh, sa Crocs Outlet, Centro Plaza, Dammam. Eh. Hanggang Sabado pa naman tong sale nila. Kaya para sa mga wala pang sahod dyan, aabot pa. Ano ba kayo? Tiwala lang. <laughs> So ayan, nagbayad na ako. Thank you so much, Crocs. Lalo na sa'yo, salesman, na kanina patingin ng tingin sa akin. Di tuloy ako makapokus mag-vlog. Ngiti ng ngiti. <laughs> Charot. So yun lamang po. Diyos ko, hindi pa nga sumasahod. Bawas na agad yung budget. <laughs> Maraming salamat sa panonood. Muli, ito po ang inyong Happy Pair, eh, Oliver Castro, eh, na nagsasabing, eh, no to toxicity, eh, let's make people happy. Eh. <laughs>